Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay katulad ng usaping nag-recruit sa pyramiding scam, dapat bang singilin? Dito sa Hukumang Pantahanan!
Mama.
Nika, anak.
Mama.
Mataas pa rin ang lagnat mo. Diyos ko, anong gagawin ko? Paano kita madadala sa doktor? Wala akong pera.
Di ko na po kaya.
Huwag ka mag-alala. Hahanap ako ng mauutangan para maipadoktor kita. Ha?
No. Anong problema ng anak natin?
Ay, mataas pa rin ang lagnat ni Nika. Tapos, namamantal na rin yung balat niya. Jong, kailangan na nating dalhin sa doktor si Nika. Kaso wala akong pera. Di ko alam kung kanino ako lalapit.
O di umutang ka dyan sa mga kapitbahay natin.
Marami na tayong utang sa kanila. Sinisingil na nga nila ako kahapon eh. Hindi na nila tayo pauutangin.
Eh, subukan mo sa papa mo. Sigurado magbibigay yun.
Nahihiya na ako kay Papa Jong.
Bakit ka naman mahihiya? Apo naman niya si Nika.
Ikaw ha? Bakit hindi ka gumawa ng paraan para magkapera? Puro na lang kasi akong gumagawa ng lahat. Tulungan mo naman ako.
Ano nga maitutulong ko sa iyo? Wala nga akong trabaho, di ba?
Kasi naman eh. Hindi ka pa maghanap ng trabaho. Tingnan mo tuloy. Kailangan natin ng pera pero wala tayong madukot sa mga bulsa natin kasi hindi ka kumikilos.
Chong, tapatin mo nga ako. Ano bang plano mo sa pamilya natin, ha? Kailan ka ba magpupursige na maghanap ng trabaho?
Naghahanap naman ako, hindi ba? Kaso hindi ako matanggap. Anong magagawa ko?
Kung gusto mo makahanap ng trabaho, gagawa at gagawa ka ng paraan. Kaso napapansin ko sa'yo, wala kang pakialam sa amin ng anak ko. Wala kang ginawa kundi ang uminom lang at humilata dito sa bahay.
Eto na naman, nagsisimula ka na naman.
Eh, totoo naman, di ba? Chong, ano? Kailan mo ba ako matutulungan? Kailan ka ba kikilos para sa pamilya mo?
Ano ko?
Maawa ka naman sa akin, Chong. Pagod na pagod na ako sa pagpapasensya sa'yo.
Pasalamat tayo sa Diyos at naagapan yung dengue ni Nika.
Pa, salamat po. Pasensya na rin po kayo kung kayo po yung palagi ko nilalapitan.
Eh, wala yun. Sino pa bang malalapitan mo? Ako lang, di ba? Tinay, anak kita. Hindi kita kayang tiisin.
Huwag po kayong mag-alala pa. Makakabawi din po ako sa inyo.
Uy, saka mo na lang ako bayaran kapag may pera ka na. Sa ngayon, intindihin mo muna si Nika. Eh, siya nga pala, yung asawa mo. Kailan ba magkakaroon ng trabaho yon?
Hindi ko nga rin po alam eh.
Oh,
Sa totoo lang, pagod na pagod na akong kumilos mag-isa para sa pamilya namin.
hindi na magbabago yung asawa mo. Abusado na siya.
Yun nga po pa eh. Ano po bang gagawin ko?
Eh, mag-isip-isip ka na ngayon. Hiwalayan mo na yan si Jong. Sa loob ng 6 na taong pagsasama ninyo, eh wala siyang naibigay na kaginhawahan sa inyo ng anak mo. Wala kayong kinabukasan sa kanya. Maniwala ka sa akin.
Bakit ngayon ka lang umuwi, Jong? Ano, kumusta ang paghanap mo ng trabaho? Natanggap ka ba?
Hindi successful.
Huh?
Bumagsak ako sa job interview.
Sabi ko na nga ba eh. Alam ko nang walang mangyayari sa lakad mo. Palagi ka na lang ganyan.
Huwag mong sabihin sa akin yan. Kasi, kahit na hindi ako tanggap sa trabaho, nakahanap naman ako pwede nating pagkakitaan.
Sige nga, sabihin mo sa akin kung ano ba yung nahanap mong pagkakakitaan natin.
<laughs> Nakasabay ko kasi sa pag-uwi si paring Jason kanina.
Oh,
May shinare siya sa akin tungkol sa isang investment na pwede tayong kumita ng malaki.
investment. Ano naman ang alam natin sa ganyan?
Eh, madali lang daw ito, sabi ni pare. Mag-invest ka lang daw sa gold at magre-recruit ka lang daw ng mas marami pang mga potential investors. Tapos, kikita ka na ng malaki.
Ano?
Saan kumpanya ba yan? At saka magkano ang minimum investment?
Diyan lang sa Caloocan yung main branch nila. Sabi sa akin ni paring Jason, 5,000 pesos lang ang minimum investment.
5,000 piso?
No.
Ang laking pera nun! Saan bulsa tayo kukuha nun?
Kahit ipangutang na lang muna natin, Tinay. Paniwala ka sa akin. Malaki ang kikitain natin kung sakasakali. Si paring Jason, nakapagpatayo ng sari-sari store sa tapat ng bahay nila. Dahil malaking kinikita niya. Pwede ka raw kumita ng arawan o lingguhan. Depende sa kung ilan ang marirecruit mo.
Hindi ba scam lang yan?
Hindi. Kasi kumikita ng malaki si paring Jason. Ibig sabihin, totoo yun. Ang sabi sa akin ni pare, tutulungan daw niya tayo sa first week ng investment natin. Yung 5,000 natin pwedeng kumita ng 15,000 pesos. Ngayon, sa susunod na mga linggo, maghahanap na tayo ng mga potential investors. May komisyon kagad tayo sa initial investment na ibabayad nila sa kumpanya.
Eh, sino naman kayang iinganyohin natin na mag-invest?
Oh, eto yung mga kumare mo. Sina Yeng, Digna, Yvette. Tapos, invite din natin yung mga kapitbahay natin. Sila Miling at Dotong. Mapipera naman ang mga yun eh. Ano?
Ay, o eh, sige, Jong. Susubukan kong mangutang kay Papa ng 5,000 tapos patulong tayo kay Jason sa pag-invest dyan. Matagal ko nang gustong kumita ng malaking pera.
Yun.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Tinay! Tinay!
Oh.
<laughs> Ay, nakuha ko na yung kita natin.
Ha?
22,000 pesos sa loob lang ng isang linggo.
Talaga?
Ito, kunin mo. Kunin mo na.
<laughs> Wow! Wow, totoo nga! Naku, sulit pala yung inutang natin kay Papa para mag-invest dito.
<laughs> Oo. Eh, iawas mo na yung 5,000 na kinita natin. Tapos, bayaran na natin ang papa mo para wala na tayong utang.
Jong, lalo tuloy ako na-excite.
<laughs> Mag-invite na tayo ng mga taong pwedeng mag-invest. At para next week, ganito ulit kalaki ang kikitain natin. <laughs>
Kahit hindi ka na magtrabaho, Jong, mabubuhay na tayo ni Nanika. Kung every week nakaka 22,000 pesos tayo.
Oo.
Ay, sige, sige.
<laughs>
Bukas na bukas, kakausapin at kukumbinsihin ko na mga kumaret kaibigan natin para mag-invest dito.
Yun.
Maniwala kayo sa akin, mga mare. Malaking kikitain niyo dito. Ako nga kumita ng 22,000 pesos na walang kaabog-abog eh.
Oh?
Basta masipag ka lang magbenta at mag-invite ng potential investors, malaking perang babalik sa inyo.
Eh, pero hindi ba scam yan, Maring Tinay?
Ah, hindi ah. Hindi, Aling Miling. Ako na nagsasabi sa inyo, totoo siya, hindi scam, promise. Kasi ako, nakita at nahawakan ko talaga yung perang kinita ko.
Oh?
Eh, alam nyo ba, ngayong darating na weekend, magpapa-cash out ulit ako ng 26,000 pesos.
No, ay, mukhang legit
Oh?
Oo!
nga yan ah. Masubukan nga. Total, malaki naman yung kinikita ng seaman kong asawa.
Tama.
Sisiw lang yung 5,000 piso.
Correct.
Wow! Sana all, Maring Yeng.
Oh.
Eh ako, medyo hindi maganda ang kita ko sa sari-sari store nitong mga nagdaang araw.
Oh, eh, may engineer ka namang anak, di ba, Miling?
Mm.
Oo, umutang ka muna sa kanya.
Oh, tama. Tama si Yeng. Umutang ka muna sa panganay mo. Eh, mababayaran mo din siya sa susunod na linggo, promise. Ako nga, alam nyo ba, umutang lang sa papa ko, pampuhunan dito. Ayun, sulit na sulit naman.
Galing ah.
Sige, sige Tinay, mag-i-invest na ako.
Hoy, ano ba yung pinag-uusapan niyo dyan?
Ay,
<laughs> Itong si Tinay, sinishare sa amin yung bagong pinagkakakitaan nila ng asawa niya.
Talaga?
Oo.
Ano ba yan?
Ay, mag-i-invest ka lang dito. Legit siya, promise. Legit yung company. Sa 5,000 i-invest mo, pwede kang kumita ng mahigit 20,000 pesos kada linggo.
Eh, teka, baka naman scam yan, Tinay.
Ay, hindi ah, hindi. Basta ako na nagsasabi sa inyo, totoo siya.
Sa darating nga daw na weekend, magka-cash out uli siya ng 26,000 pesos.
Totoo.
Talaga?
Oo.
Okay yan ah. O sige nga, susubukan ko mag-invest dyan sa sinasabi mo. Gagamitin ko yung pensyon na nakukuha ko buwan-buwan.
Basta, sabihin nyo lang sa akin kung kailan kayo mag-i-invest ha. Sasamahan ko kayo sa opisina. Tandaan nyo, minsan lang dumating sa atin ang ganitong oportunidad. Kaya kunin na natin hanggat nandyan pa.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Ano, Jong? Ano, bakit ngayon ka lang? Nasaan na? Nasaan na yung perang na-cash out mo? Asa na?
Hindi namin nakuha ni paring Jason yung pera.
Ha?
May malaki tayong problema, Tinay.
Eh, 7 beses na tayo nagka-cash out sa kanila. Ngayon lang nangyari to. Ano ba nangyari?
Eh, ayon sa narinig naming usap-usapan sa loob, nawawala na raw ang mga top executives ng kumpanya.
Ano?
Kasama sa pagkawala nila, eh yung milyong-milyong perang investments mula sa ating mga investors.
Ibig sabihin, wala na yung pera natin?
Yun na nga ay kinatatakot namin ni paring Jason.
Oh.
Kutob namin, hindi na maibabalik pa yung mga perang ininvest natin.
Naku,
Pero hindi bale. Mababawi din natin sa ibang paraan ang 5,000 pinuhunan natin.
hindi lang 5,000 piso ang pinuhunan ko.
Ha?
Kasi yung kalahati ng kinikita natin sa loob ng 7 cash outs, ini-invest ko para hindi lang 20,000 pesos ang nakukuha natin.
Eh, magkano na yung na-invest mo sa kanila?
Mga nasa 94,000 pesos na.
Eh,
Chong, malaki na wala sa atin.
Tinay naman. Eh, bakit mo naman ginawa yun?
Huwag mo na akong sisihin.
Sus Maria Josep,
Nag-invest ako ng malaki sa kagustuhan ko makabili tayo ng sarili nating bahay.
94,000 pesos ang nawala sa atin. Paano natin mababawi yun? Panginoon ko.
Kinakabahan din ako kung ano sasabihin ng mga na-recruit natin kapag nalaman nilang nawala na yung pera nila.
Jesus. Oh, Diyos ko.
Jong, anong gagawin natin?
Tinay! Lumabas ka dyan! Harapin mo kami dito!
Huwag mo kami pagtaguan, ha? Ibalik mo sa amin yung pera namin.
Yeng, Aling Miling, ano ba kayo? Ang ingay nyo?
Hindi kami mag-iingay dito kung maayos kang kausap. Ibalik mo yung pera namin.
Oo nga!
Anong ibabalik? Hindi naman sa akin napunta ang mga pera ninyo. Katulad nyo, naloko din ako.
Ay, pero hindi kami mag-i-invest sa scam na yan kung hindi mo kami iningganyo.
Oo nga.
Ang sabihin nyo, nasilaw din kayo sa pera. At saka bakit ako sisingilin ninyo? Ako ba nagnakaw sa inyo?
Oh.
Ikaw, Aling Miling. Hindi ko nga hinawakan yung pera mo eh. Sinamahan lang kita sa opisina.
Eh ako. Oh, ibinigay ko sa'yo yung pera ko.
Eh, oo nga. Ibinigay mo nga sa akin ng pera mo pero sinurrender ko yun sa opisina. Kaya nga may membership card ka ng company. Nakapangalan sa'yo, di ba?
Oh.
Ibig sabihin, nasa kumpanya ang pera mo.
Ay, basta hindi kami papayag ni Yeng na mawawalang parang bula yung mga pera namin. Ang laki ng halagang inilabas namin para sa investment na ito.
Hindi ko nakasalanan yon, Aling Miling. Pare-pareho lang tayong na-scam.
Huwag niyo akong singilin kasi hindi naman ako...
Ano?
Ano?
Hindi naman napunta sa akin ang pera niyo eh.
Oo!
Tsaka hindi naman ako may-ari ng company. Investor din akong katulad niyo.
Ay, hindi, hindi. Kasalanan mo lahat yan. Kaya ibalik mo sa akin yung pera ko. Kung hindi, kakasuhan kita.
Oo!
O sige, sampahan mo ako ng kaso. At ano naman ikakaso mo sa akin, Aber? Estafa? May mga ebidensya ako na hindi napunta sa akin ang mga pera ninyo.
Ay, nako, basta hindi kami titigil niya hanggat hindi mo na ibabalik yung mga pera namin!
At kapag naibalik na sa amin ang mga pera, magkalimutan na tayo, Tinay!
Oo, magkalimutan na tayo. Wala akong pakialam. Ayoko rin namang makipagkaibigan sa mga ganid na taong tulad nyo.
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping nag-recruit sa pyramiding scam, dapat bang singilin?
If it's too good to be true, it probably isn't. Kapag daw po tipong napakaganda, perfect o ideal ang offer, ay dapat na mag-isip-isip at mag-ingat tayo. Red flag po ito, kaduda-duda, at dapat na magsilbing warning para sa atin, lalo na sa mga nagnanais na kumita ng mabilisan. Ito po ang nangyayari sa mga pyramiding o investment schemes na nauuso ngayon. Sa pyramiding scheme, ang mga kita ay nakukuha mula sa pangangalap ng ibang mga taong nag-i-invest o naglalagak ng kanilang pera sa halip na sa pagbebenta ng mga produkto. Ang sistema pong ito ng negosyo ay mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ng Consumer Act of the Philippines o RA 7394 at ng Republic Act 11765 o Financial Products and Services Consumer Protection Act. Kaunting background lang. Ang pyramiding scheme ay kapareho din po ng Ponzi scheme na nagre-require lang ng cash investments. Wala pong ibang paraan kundi ang mangolekta ng pera mula sa ibang tao. Bale, recruit-recruit lang. Una pong sumikat ang Ponzi scheme noong 1920s, hango rin po sa scammer na si Charles Ponzi, isang Italian swindler and con artist na nag-operate sa US at sa Canada. Sinasabi pong nakakulimbat si Ponzi ng $15 million sa loob lamang ng 8 buwan ng kanyang operasyon noong 1920s. Samantala, naitala naman si Bernard Lawrence Madoff, isang American fraudster, bilang largest at possibly most devastating Ponzi operator in history na nakakulimbat ng $64.8 billion. Libo-libo po ang naloko nito at sinundan pa ng maraming iba pang tulad na operator ng Ponzi at investment scheme Tulad ng nasa kwentong tampok natin ngayon. Again, illegal po ang ganitong uri ng transaksyon at negosyo at pinarurusahan sa ilalim ng Republic Act 11765 o Financial Product and Services Consumer Protection Act at ng Revised Penal Code. Sa ilalim po kasi ng Financial Products and Services Consumer Protection Act, ang sinumang individual na mapatunayang guilty ng investment fraud tulad ng Ponzi scheme ay may parusang kulong mula 1 to 5 years o multang mula 50,000 pesos hanggang 2 million pesos or both, depende po sa discretion ng korte. Kung ang violator naman ay korporasyon o organisasyon, makukulong ang mga officers nito at magmumulta ng hanggang 10 milyong piso or both, kulong and multa. Samantala, kasama po sa mga pinarurusahan ng batas ang solicitation of investment or recruitment of investor. Kaya naman going back to our case, malaki po ang maaring maging pananagutan ni Tinay kapag nagkataon. Ang tanging maaring maging depensa lamang ni Tinay ay hindi siya aware na illegal ang operasyon ng Extreme Gold Investments. Sa kaugnay na usapin, iba pa po ang maaring maging pananagutan ni Tinay sa estafa sa ilalim naman ng Revised Penal Code. Pangunahing mga elemento po ng estafa ang panloloko at damage sa biktima. Mahirap po ang depensa para kay Tinay dahil siya ang tumanggap ng pera at kailangan niyang mapatunayan na hindi talaga siya nanloko. Ang parusa po ng ganitong krimen ay depende sa halaga ng pinsala sa mga biktima but could be as high as reclusion perpetua na maaring umabot sa pagkakulong ng 40 taon, maliban pa sa milyon-milyong multa. Kaya aral po sa atin na mga nagnanais na kumita ng pera ng madalian. Abay ingat-ingat po dahil ang inyong pera ay baka maging bato pa. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, dzrh News Television at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat!
Maraming salamat, Atty. Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas at Phil Cruz. Naglapat ng tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!